Ang mga pulo ng Pilipinas, na nahahati sa tatlong pangunahing grupo, Luzon, Visayas, at Mindanao, ay itinuturing na kayamanan ng ating bayan. Sa mga pulo ng Luzon, matatagpuan ang higit na populasyon at ang ating kabisera, ang Maynila, na puno ng kasaysayan at buhay. Noong sinaunang panahon, ang mga tao dito ay nakipagkalakalan sa mga kalapit na lupain, bumubuo ng mga komunidad na nakabatay sa malalalim na ugnayang pamilya. Sa ganitong paraan, natutunan nila ang kahalagahan ng pagtutulungan at pagkakaisa, sa halip na umasa sa isang sentralisadong sistema ng pamahalaan. Bago pa man umabot sa ika-9 na siglo, ang mga Pilipino ay nakatagpo ng mga impluwensyang Budista at Hindu. Ang mga pananaw at kasanayang ito ay nagbigay liwanag sa kanilang kultura at relihiyon, nagsilbing tulay sa mas malalim na pag-unawa sa mundo. Sa mga dokumento at tala mula sa Tsina, naging pangunahing pinagkukunan ng impormasyon tungkol sa prekolonyal na kasaysayan ng Pilipinas. Ang mga tala ng kalakalan at iba pang mahahalagang pangyayari na naganap bago ang pagdating ng mga Kastila ay nagbibigay liwanag sa ating mga pinagmulan. Mahalagang bahagi ng ating kasaysayan ang mga barangay na naging sentro ng kalakalan sa Timog Silangang Asya. Ang mga barangay gaya ng Tondo at Sulu ay nagtataglay ng sariling estado at mga kasunduan na nagpapatunay sa kanilang kapangyarihan at impluensya sa rehiyon. Ang pagdating ng mga Espanyol noong 1521 ay nagdala ng isang bagong kabanata sa kasaysayan ng ating bayan. Sa pakikipag-ugnayan ng mga lokal na pinuno sa mga Espanyol, nagkaroon tayo ng malaking pagbabago sa relihiyon at kultura na nagbigay diin sa ating kakayahan na umangkop at makibagay. Ang unang pagsakop ng mga Espanyol sa Mactan ay nagbigay diin sa katatagan ng mga lokal na lider, isinilang ang simbolo ng paglaban ng pumanaw si Magellan.
Ito ay naging mahalagang pagkakataon upang ipakita ang lakas ng ating mga katutubo laban sa mga banyagang puwersa.
Pagkatapos ng pagkatalo sa Mactan, namayani ang mahigpit na pagtutol ng mga katutubo sa mga Espanyol, na hindi na nagtagumpay sa pagkuha ng mga teritoryo sa loob ng 4 na dekada.
Ito ay nagpamalas ng ating katatagan at pagsisikap na ipagtanggol ang ating lupain.
Sa gitna ng mga pagbabago, ang mga misyonerong Katoliko ay naging mahalagang bahagi ng kolonisasyon sa bansa. Sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga paaralan at ospital, nagbukas ang mga oportunidad para sa integrasyon ng mga lokal na populasyon sa ibang kultura. Ang mga pag-atake ng mga estado ng Muslim laban sa mga Espanyol ay naghangad na palayasin ang mga banyagang mananakop. Ipinakita nito ang mas malawak na labanan para sa teritoryo at ang ating determinasyon na ipaglaban ang ating mga karapatan. Sa hidwaan sa pagitan ng Espanya at mga Dutch, ang mga dahilan ay hindi lamang nakaugat sa kolonya kundi pati na rin sa relihiyon. Ang labanan, na umabot sa 80 taon, ay isa sa mga salik na humubog sa kasaysayan ng ating rehiyon.
Ang mga sistemang pang-agrikultura na ipinilit ng Espanya sa anyo ng Enoma ay nagdulot ng iba't ibang hamon para sa mga Pilipino. Layunin nito na makabawi ng yaman para sa korona, nagbigay diin sa ating resilience at kakayahan sa kabila ng mga pagsubok. Kasabay ng mga pagbabagong ito, ang pag-usbong ng isang bagong uring gitnang klase sa Pilipinas ay nagbigay daan sa pag-unlad ng kalakalan sa banyagang pamilihan. Ang mga pagbabago sa komunikasyon at transportasyon ay itinuturing na mga salik na nagbigay buhay sa ating ekonomiya. Sa ilalim ng kilusang propaganda, ang mga Pilipino ay naghangad ng mga pangunahing karapatan at pantay-pantay na katayuan. Ang kanilang pagsisikap na makamit ang representasyon sa parliamento ng Espanya ay nagsilbing simbolo ng kanilang laban para sa kalayaan. Ang pagbuo ng unang republika ng Pilipinas sa ilalim ni Emilio Aguinaldo ay nagmarka ng simula ng isang bagong pamahalaan. Ngunit ang hindi pagkilala ng mga Amerikano sa ating pamahalaan ay nagdulot ng malalim na hidwaan at pagsubok sa ating bansa. Sa paglipat sa mga taktika ng gerilla, naglaan ang mga Pilipino ng estratehiya na nagbigay diin sa kanilang patuloy na pakikibaka. Sa kabila ng kakulangan sa armas, ang layunin ay hindi lamang makasakit kundi ang ipakita ang ating katatagan.
Noong Disyembre 1900, ang deklarasyon ng martial law ay nagbigay daan sa mas mahigpit na control ng mga Amerikano sa mga Pilipino.
Ang mga nasabing kampo para sa mga sibilyan at bilanggo ay nagdulot ng sakit at pagkamatay, patunay ng hirap na dinaranas ng ating mga kababayan. Ang pagsuko ni Pangulong Aguinaldo noong Abril 1901 at ang kanyang pagsisikap na makamit ang kapayapaan ay hindi nagdulot ng wakas. Patuloy ang laban ng mga lokal na lider tulad nina Miguel Malvar, na hindi natatangan ang pagnanais para sa tunay na kalayaan. Ang Bataan Death March ay isang madilim na kabanata ng ating kasaysayan, kung saan higit sa 75,000 na bilanggo ang pinilit na magmartsa ng walang sapat na pagkain at pangangalaga. Ang masakit na paglalakbay na ito ay nagdulot ng maraming pagkasawi at isang simbolo ng ating mga sakripisyo. Sa harap ng mga hamon, ang mga Pilipinong gerilya ay nag-organisa ng mga nakahiwalay na unit upang labanan ang mga Hapon. Ang kanilang determinasyon at suporta ay nagbigay inspirasyon sa halos 300,000 Pilipino na lumahok sa kilusang ito, mahalaga sa pagbabalik ng mga Amerikano. Ang labanang naval sa Leyte Gulf noong 1944 ay itinuturing na pinakamalaking naval battle sa kasaysayan. Ang tagumpay dito ay nagbigay daan sa pagbabalik ng mga Amerikano at nagpasiklab ng pag-asa sa ating kalayaan. Naglatag ito ng batayan para sa muling pagkuha ng Manila. Sa ilalim ng pamumuno ni Elpidio Quirino, ang mga reforma sa kalusugan at mga benepisyo para sa mamamayan ay naging pangunahing layunin. Nagsimula siya ng mga ahensya na nagbigay ng tulong sa mga Pilipino, patunay ng kanyang malasakit sa bayan.
Si Ramon Magsaysay ay nakilala, hindi lamang sa kanyang matapat na pamamahala, kundi sa kanyang laban sa komunismo.
Itinatag niya ang Southeast Asia Treaty Organization, nagpakita ng ating determination na ipagtanggol ang bansa laban sa mga banta.
Ngunit sa administrasyon ni Ferdinand Marcos, nagdulot siya ng malawakang paglabag sa karapatang pantao. Ang kanyang pamumuno ay nagbunsod ng mga pag-aaklas at pagsugpo sa mga oposisyon. Nagpamalas ito ng matinding laban para sa ating mga karapatan. Matapos ang martial law, nagpatuloy ang mga halalan ngunit nagdala ito ng hidwaan at kaguluhan. Ang pagkamatay ni Senator Benigno Aquino Jr. ay nagpasiklab ng malawakang protesta. Nagbigay diin sa pagnanais ng mga tao para sa pagbabago. Sa ilalim ng pamumuno ni Corazon Aquino, kanyang isinulong ang mga reforma upang maibalik ang demokrasya at mga karapatan ng mamamayan. Ang bagong konstitusyon na kanyang ipinatupad ay naglimita sa kapangyarihan ng Pangulo, nagsilbing balwarte ng ating kalayaan. Sa kabila ng mga pagsisikap na ito, ang Administrasyong Aquino ay naharap pa rin sa mga hamon, mula sa natural na sakuna hanggang sa kaguluhan sa politika. Ang pagputok ng bundok Pinatubo ay nagdulot ng malawakang pinsala at pagkasira, ngunit sa bawat sakripisyo, ating natutunan ang kahalagahan ng pagkakaisa at pagtutulungan.